Hello guys, so ituloy na po natin, no? So, halimbawa lang, click tayo sa website ulit. Okay, open site. So ito yung ginawa natin kanina guys. So yung post number 4 gumana na nga. So ito yung code. Tama, no? Yung kanina nawala tayo sa footer kasi limited na yung time natin. So for the meantime, mayroon naman tayong header which is good. So basically sa website guys, mayroon din yung footer. Okay, so sa footer guys, balik tayo ng index, ito siya. Pero yung problema is wala si footer dito sa single.php kasi nga kung magkaganon, yung gagawin kasi natin dyan basically, ako pa rin si footer. Diba? Control S, savings natin, which is tama, pero ako si footer tama. Ang problema guys, manual yung ginagawa po natin, no? So hindi yan bawal, pero yung disadvantage lang dyan guys is ano yan. Sa future, kung yung footer natin is i-change natin yan, so sa lahat ng theme file natin, papalitan natin. So annoying guys, tama, no? So long story short, nagawa na tayo ng new file, footer. So ito si footer. Ako po ay si footer area. Okay, i-savings lang natin, Control S. Ako po ay si footer area, no? Nakasave na, tama. So yung gagawin lang natin guys dito sa index. So open ulit natin si PHP ulit, no? Okay, PHP tag. Pagkatapos guys, same pa rin guys, gaya ni header, get. Sige, bigyan ko kayo ng chance. Okay, so palagay ko palang alam na ninyo, get footer, no? So WordPress function. So bigyan natin siya ng kanyang parenthesis, semicolon. Okay, so Control S. So pansinin guys ha. Ito yung sa code dito guys, yung footer natin na ako po ay si footer, tinatawag natin dito siya ni index, tama? So ito, up, back natin, ako si footer area. So tama, no? Kasi nga yung footer natin, sabi natin doon, asa na? Ako po ay si footer area. No? Ako po ay si footer area. So siya po, no? Parang ganun na yung nangyari guys. Diba? Okay, so pagkatapos guys sa index, pagkatapos ng index guys, yung problema natin dito, problema natin si single guys, kasi 'di ba, halimbawa lang, click natin si post.
Post number 4, ako pa rin si footer. Kasi nga, yung ginawa natin sa single guys, gagawin natin siya ditong, tatawagin natin si footer, no? So, PHP ulit. PHP tag. Okay, get footer. Okay. So, ganun guys, no? Semicolon, control S. Okay, so yung footer natin is i-wrap natin ito ng paragraph tag. Okay, ako ay si footer area. Savings natin. So, gagana ba yan guys? Tingnan natin ha. Post number 4. Okay, may error tayo sa 23. Asan ba yun? Index ba? PHP. Ah, mali. So, less than saka okay. Ah, question mark saka yan. PHP get footer yan. Or anyways guys, pwede yan dito, no? Kasi ano pa rin yan, PHP pa rin dito. So, get footer na lang tayo, matic na. Get footer. So, parenthesis kasi nga ano yan, saka semicolon. Control S. Tingnan natin ha kung hindi naman nag-error. Oops, nag-error pa rin. Bakit siya nag-error? Asan yung error niya? On WP content single PHP line 23. Sa single pala guys. Okay. Single natin. Tama kasi mali yung ano. Greater than symbol. Control S. Okay. Kasi nga guys, pag mali lang yung code natin, halimbawa ayan, greater than symbol, ginawa nating less than symbol, mali na yan guys, no? Control S. Mali na yan. Tama, mali na. So gagawin natin greater than symbol. Okay? So long story short, ito yung footer natin. Pagkatapos tinatawag natin siya ni single. Okay? So paano nangyari ito? So dito yung index natin, pag-click natin si post number, kahit si number 2, number 1 yan, okay pa rin si footer kasi nga nakatawag na sila ni general if tawag na yan kasi nga ginamitan natin ang theme file. Diba? Post number 1, buhay pa rin si footer. Diba? So sa nakikita natin guys, ang kagandahan kasi ni WordPress is no, hindi siya ganun kakomplikado po. Madali lang, diba? Gaya na nakikita ninyo. So for the meantime guys, yung kikita po natin, una natin ginawa is index.php, yung screenshot PNG, pagkatapos style.css, no? Yung style pwede pa natin lagyan ng description. Description.
Okay. This is my new theme. Sample lang guys, no? Control S. Pero yung point dito guys is sa index. Ano yung code dito, no? I-review natin siya. So yung code natin dito, wp-admin. Okay, i-okay lang natin yan. Save pala natin yan. Save natin lahat, no? Wp-admin. Okay. So sa post natin guys, kahit mag-post pa tayo ng 1 million post, ito yung kagandahan. Hindi natin siya manumanong i-code. Ano yung ibig sabihin guys? Ibig sabihin sa post natin dito doon na kahit 1 million, di ba dito? Halimbawa lang. So yung code dito, while or samantalang have post, may post daw. So ano yung gusto mangyari natin? Tinatawag natin yung PHP WordPress function, the post. Pagkatapos guys, kinuha natin yung title. Pagkatapos yung title, function pa rin yan. Ginamitan din natin siya ni permalink. Para nga yung permalink natin, makiklik siya. Diba? So parang gano'n yung review yung ginawa natin. Pagkatapos, pag-click natin sa isang item, powered ito ni single.php. Tama? So ito yung ginawa, PHP pa rin, pero wala na sa permalink, no? Hindi kagaya ni index. Okay? So pagkatapos guys, nagawa tayo ni header. Kasi nga kung yung website kasi dapat may header yan, back tayo. So ito po, sample lang po ito ni header. Kung palitan natin yung header nga, ito yung header natin, papalitan natin si header. Sabihin natin is this is the new header area. O, save natin yan. So gagana pa rin yan, di ba? So yun yung kagandahan guys, no? Okay. So ito muna for the meantime. Pagka this is the header area, gumana na, no? O, di ba? So ganun na siya guys, no? Mayroon tayong header, mayroon ng footer. Tapos yung tanong natin guys is, yung website natin walang ka-design design. So susunod na video po guys, no? I-design po natin yan. So paunti-unti lang po. So tune in lang po muna. Pwede po kayo mag-comment. Salamat po.